Kapag pogi yung tumitig, nakakaakit. Pero kapag pangit yung tumitig, nakakabwisit. Minsan sa mundong ito talagang sasama ang loob mo. Kapag gwapo yung nanligaw, may pag-asa. Pero kapag pangit yung nanligaw, wala. Study first muna. Ang daming rason, kesyo hindi pa ready, anak ng... Girls, ayusin nyo naman yung mga palusot nyo. Masyado kayo napapaghalataan. Nakakasama kayo ng loob. Kapag pogi, itsura pa lang, sapat na eh. Pero kapag pangit ka, ang daming requirements. Kailangan pag pangit ka, kailangan mo ng pera. Kailangan mabait ka, loyal ka, masinop ka sa buhay, masipag ka, matyaga ka para, para sa future. Pero kapag pogi ka, okay lang, itsura pa lang. Yun na eh, panalo na eh. Kapag pogi yung katabi, kilig na kilig, wow. Pero kapag pangit yung katabi, inis na inis, naiirita talaga. Mapagamalang ka pang manyakis. Pag pogi, okay lang kahit kumindat sa kanila. Pero kapag ikaw pangit ka, kindatan mo. Try mo kindatan, sasampangan ng kaso, napakabastos mo, harassment agad. Kapag pogi yung nakasabay, dream come true.